Paano po nabuo ang sipi ng Biblia at bakit iba-iba ang paniniwala tungkol sa Biblia?
Kaya nabuo ang Biblia dahil sa paglipas ng mga panahon, inu- ito'y pinagsama-sama ng mga taong kumikilala at sumasampalataya sa Diyos. Kasi unang-una sa Biblia, <clears throat> yung unang mga aklat, lima, si Moises ang sumulat noon. Panahon ni Moises. De iningatan yun ni Josue nung kanyang kahaliling leader sa Israel. Pagkatapos, sumulat din si Josue. Pagkamatay ni Josue, iningatan naman ito ng mga sumunod na mga hukom. Tapos yung sulat naman ng mga hukom, at saka yung sulat ni Josue, saka sulat ni Moises, iningatan naman ng sumunod na mga saserdote sa Israel at mga propeta. Hanggang makarating sa panahong Kristiyano. Pagdating naman ng panahong Kristiyano, iningatan ng mga Kristiyano yung mga sulat ng mga propeta at lahat ng mula kay Moises. Pagkatapos, nung ang mga Kristiyano naman ay, ay mamatay na, ito namang mga aklat na ito na pinagsama-sama ng mga unang Kristiyano, natagpuan naman nung tinatawag nating mga Bible uh, believing people, kasama na dyan yung mga naunang mga naglingkod sa Diyos ng unang siglo. Pagkamatay ng mga apostol, yung mga Kristiyano, kanilang iniingatan ng mga sulat na ito. Hanggang matuklasan ito sa ating uh, modernong panahon. Pinagsama-sama ito ngayon ng mga tinatawag na Bible scholars. Yan ang kasaysayan ng pagkakasama-sama ng mga aklat sa Biblia. Although ito'y isinulat sa magkakaibang panahon ng magkakaibang tao, nagkasama-sama ito sa effort ng mga taong sumasampalataya at kumikilala sa Diyos. Nakarating naman sa ating panahon sapagkat kagustuhan ng Diyos na ito'y makarating sa ating panahon. one oh two eighteen ng awit, pakinggan nyo.
Ito'y isusulat na ukol sa lahing susunod, at ang bayang lalalangin ay pupuri sa Panginoon.
Ngayon, kaya ito'y isinulat para sa lahing susunod, sabi ng Biblia. Kaya tayo ang recipient nito. Tayo yung lahi na sumunod doon sa mga naunang mga nag-ingat ng Biblia, kaya pahalagahan natin ito. Dahil ito ang kinalalagyan ng salita ng Diyos na ikaliligtas ng ating mga kaluluwa. Sa isang taong sumasampalatayang may Diyos, napakahalaga sa kanya ng salita ng Diyos. Iniingatan niya ito sa kanyang puso. Ang totoo, kapatid, yung iba nilalagay lang ito sa library eh. Pero ang totoo dapat dito ilagay sa puso eh. Pakinggan mo sa one nineteen onse ng awit.
Ang salita mo'y aking iningatan sa aking puso, upang huwag akong magkasala laban sa iyo.
<clears throat> Ngayon, ang sabi ni David, ang salita mo iningatan ko sa aking puso, upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Sabi naman ni Santiago,
Kaya't ihiwalay ninyo ang lahat na karumihan at ang pag-apaw ng kasamaan, at tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim na makapagliligtas ng inyong mga kaluluwa.
ayon, tanggapin niyo ang wikang may kaamuan ng salitang itinanim. Kaya alam niyo mga Kristiyano, sila ang pangunahing nagmalasakit na itong mga salitang ito'y maingatan, hindi lamang sa papel, sa aklat, kundi pati sa kanilang puso. Yan po ang sagot natin dyan.